What's up, everyone? Welcome back to my YouTube channel. So gabi ko tinake ang video na to kasi gabi rin nila ito ginawa on the spot. So ayan guys, ito yung pang second batch na ng aming kebah dito, guys. So ito, marami ito eh. Ang dami as in. Yung iba nasa freezer na yung batch 1. So ito batch 2. So actually ito nilalaga ito, guys. Ayan oh. Tapos ko na siyang lagain. Ayan, tapos ko na rin lagain. Ipakita ko sa inyo mamaya na linalaga ko siya. So marami pa rin still ginagawa, nandun sila sa sala. Yung kapatid ni nanay, si Baloski. So ayan. So kasi para Ramadan na guys, eh. So kailangan get ready sa Ramadan, diba? So ayan, sobrang dami. As in marami talaga siya. Wala siyang ano, exact pieces kung ilan yung gusto nilang gawin, as long as gawa lang sila ng gawa kasi yung bunso nilang kapatid niya naman is nanghihingi ng ganito, nanghihingi ng kebah. So ayan, yung tapos ko ng prituhin, mainit pa guys. Ayan, ano pa yung isa, basag. Ayan. So tinatry natin i-arrange dyan para hindi siya magulo. Or pag tumigas, ilagay na lang natin sa Tupperware or sa supot. So ganito yun siya dito guys. Parang process ka ng something, aray ko, mainit. So gusto niyo ba makita guys kung ano yung ginagawa ng kebah? Wait lang ah. Pakita ko sa inyo. So ayan, na-plaster ko na dyan yung others. So maglagay tayo doon sa tubig mainit ng iba pang aanuhin natin, lulutuin, pero hintayin ko lang yung ibang ano, yung other tubig para dumami ito. So ang tubig na yan guys, hindi lang siya basta tubig ha. Meron yan siyang tamarind, meron yan siyang curry powder, at meron yan siyang Maggi cubes. So hindi po yan madumi. Yung nakikita niyo brown brown na yan na parang naging karne, no, hindi po yan siya karne. Yung kulay po na yan ang dahilan naging ganyan kasi yung tamarind. So balikan ko kayo mamaya. May i-ready lang ako. So ito guys, yung mga tamarind na sinasabi ko sa inyo. Na, ayun o, tamarind or sampalok. Ayan. So hinahaluan yan siya ng ganyan guys, para gumanyan yung kulay.
The rest is history. O, diba? So, hindi ko na alam yung other history. Cherish lang. Cherish lang. Nabubulol na ako, guys. So, kailangan ko siyang haluan ng ganyan kasi marami. Super dami talaga yung gagawin nila, guys. Then, kailangan natin mag-additional ng water. Tamar na tamar. So, ang Arabic pala ng tamar dito, guys, is tamar hindi. O, diba? Tamar hindi ang tawag nila dito. Hindi ko alam sa ibang Arabo kung anong tawag dito. So, ayan guys, mag-start na tayo maglagay. Habang hindi pa nagdi-dinner si tatay. Ayun o. So, kunin natin isa-isa at ilublob natin doon sa tubig. Ayan o. So, 3, 4, 5 minutes, depende siya guys. Pag maggano na yung kulay, oh. Pag ganito na yung kulay, pwede mo na siyang hanguin or pwede mo na siyang ilagay dito sa may tray na ito. Then, lalagay sa freezer. Oh. So, ganito yung ginagawa sa mga ganitong klase ng kaba, no? So, hindi ho lahat ng kaba guys is same ng way, ah. Pero hindi po ako gumagawa nito kasi hindi ako marunong paano magpahaba. Bilog lang ang ginagawa ko. Bilog na kaba. So, pag makakita kayo ng bilog na kaba, ibig sabihin, ito siya. Ito siya guys. Ayan o. Oh. Ayan, parang meatballs. So, yan yung hindi yan pinaprito. Yan yung may sabaw or ginagawang marag. So, ito guys is prito. Nilalagyan ito siya ng itlog. So, medyo matrabaho pala ito guys. So, marami kaming stocks. Alam niyo na, pag Ramadan is coming, ganito talaga ang mga Arabo. Before pa mag-Ramadan, malayo-layo pang Ramadan is kaya nagre-ready talaga sila guys. Yung bang atat silang i-ready lahat. Kasi sa Ramadan guys is pahinga talaga. So bakbakan na naman ito guys, no? So Aisha time na dito sa amin guys. Nag-adan na. Nag-adan na dun sa mosque. So ayan.
Oh, di ba? So, ganun lang yan siya, guys. Ito yung ating finished product. Oh, ayan. Oh. Oh, check natin ha, check natin. Check natin yung kulay. Oh. Oh, see? Hindi pa siya ganun ka-brown, di ba? Oh. Kasi nga, bago lang yan siya. So, kailangan natin maghintay ng 3 minuto. Ganyan. Before natin siya hanguin at ilagay doon sa may intakan niya para pag na-plastar mo na, lagay mo na sa freezer. So again, ang tawag sa tamarind or ng sampalok dito sa Arabo, hindi ko alam sa another Arabo kung anong tawag, is tamar hindi, guys. Made in Thailand yan, guys. Malimon talaga ang lasa. So, masarap ito halo sa may mga something chorbanis. So yun lang, pinakita ko lang sa inyo. So before pala ako mag-end, guys, pakita ko sa inyo kung ano yung ginagawang kaba. Ayan o. Ayan. At burgol yung pino. Ayan. Tapos merong maliliit. Yung burgol ang tawag, yung pinong-pino, yun. Tsaka ito. Ayan, guys. Yan yun. Hindi ko alam kung meron dito yung pino. Wala dito yung pino, nandun sa ref. Oh, so ito yung mga ginagawa niya, guys. So ngayon alam nyo na kung ano yan. So parang bigas lang siya, di ba? So that's it, our beautiful tonight. Bye everyone. Don't forget to like, subscribe to my YouTube channel. Buyers. So ayan na, oh. Pwede na siyang hanguin. See? Yung tamarind, oh, parang naging lupa na. Parang naging simento na. See? Oh. Di ba? Ganyan yan siya. So ito na yun siya, guys. Magiging ganito na, oh. See? Oh, yan. Kaya kailangan wag mo nang hanguin ng mabilisan kasi pwede na ito siya kainin eh, ng ganito lang. Oh. Ganyan yun, guys. Okay? Buyers!